Magandang araw mga kagulay, welcome back sa akin channel, Greggy Farmer nga po ulit to. Bali ngayong araw na to mga kagulay, nagpapalinis pa rin tayo ng tataniman natin. Ito nga yung tataniman ng ano, nalinisan na to hanggang dun mga kagulay, tapos dito. Pasensya na po mga kagulay kung di ako ganong nakakapag-update sa inyo. Gawa nga ng <clears throat> maraming ginagawa dito mga kagulay. Yan, nagpapalinis tayo niyan. Baka dito, ang itatanim naman natin dito mga kagulay ay sitaw at saka pipino mga kagulay. Ditong banda, dito sa pinapalinisan natin mga kagulay. Bali, ayan po mga kagulay. Bali, apat na tao yung ano, yung kinuha natin magtatabas dito. Yan, pupunta ko sa kanila mga kagulay. Ito. Yan, kung naghahanap kayo mga kagulay ng mga nanabas, yan, kontakin niya lang tong taong to mga kagulay. Nasaan yung isa? Yan mga kagulay. Kung naghahanap kayo. Hindi ko pa masasabi kung saan yung tamang exact na location ko mga kagulay kasi hindi pa no. Ayan, kontakin nyo lang yan mga kagulay. Yan siya. Ayan, hanggang dun din yan sa taas mga kagulay. Ang tatabasin pa. Ayan, bago aararuin o kaya titirahin ng makina mga kagulay. Ayan siya. Tapos papakita ko naman sa inyo mga kagulay yung tataniman natin ng talong dito. Ginagrass cutter din doon mga kagulay. Gawa nga na yung gagamitin natin makina ay yung hindi naman siya ganong ano mga kagulay. Pero makina pa rin siya. Punta natin mga kagulay. Yan, kung mapapansin nyo may mga linsa-linsa na dyan mga kagulay kasi yan yung ano, tatapatan ng plat. Linsa na natin mga kagulay. Yan, pupuntahan natin yung tataniman natin ng ito, plano dito mga kagulay, pipino. Dito sa bandang to. Kasi may mga puno-puno pa mga kagulay. Ang pupuntahan natin yung tataniman natin ng talong. Ito, hindi katulad to ng mga inaasahan nyo mga kagulay na ano, patag mga kagulay. Medyo pa ahon to, medyo pa ano mga kagulay. Pero gagawa na lang natin diskarte kapag paplatin na natin siya mga kagulay. Ito, kasama yan sa mga tataniman mga kagulay. Ayan o, may mga ganyan-ganyan na burol unti mga kagulay. Yan. Yan, lilinisan pa doon.
So titignan na aanuin natin yung isang kasamahan natin mga kagulay. Papakita ko sa inyo ito, tatalungan din to mga kagulay, kaya nalinisan na banda dito. Kung mapapansin nyo ay mga tuyo na yung dahon. Ayan, mga kagulay. Papakita ko rin sa inyo yung ano, mini cultivator na gagamitin dito mga kagulay. Tinesting nga namin kagahapon. Medyo okay naman siya mga kagulay. Yan. Ito yon. Ito yung gagamitin natin mga kagulay. Yan. Ang pinagtestingan namin kagahapon mga kagulay dito sa harap. Yan. Maganda naman yung pagkaano niya mga kagulay. Madali lang naman palahin kaya may makikita kayong may na-plat dito unti. Kasi tinesting namin, maganda naman siya mga gulay. Tapos buhaghag talaga yung lupa dito mga kagulay. Yan. Mantakin nyo, kung iisipin nyo, yun lang yung ginamit namin na mini cultivator, pero buhaghag yung ano niya. Pero hindi siya katulad ng mga malaki mga kagulay na mabilisan. O yan oh. Yan mga kagulay, ang lupa dito. Yan. Andun yung isang kasamahan natin na gaano. Ito kung mapapansin nyo, may mga nyug dito mga kagulay. Pero dito hindi na namin tataniman dyan kasi may manyug na. Dito lang, banda. Yan. Ito, lilinisin lahat. Pero dito linis na mga kagulay, kukultivate na lang bukas. Kasi yung operator nun ay may lakad pa mga kagulay. Pero bukas din to yan mga kagulay. Ayan. Pupunta tayo dito sa tataniman natin. Yan, tataniman lahat to ng talong mga kagulay. Lilinisin lahat yan. Yan. Kung mapapansin nyo, nandun yung ano, medyo paangat doon. Kaya doon ko nilagay yung ano, doon ko ilalagay yung mga pipino, sitaw at saka ampalaya mga kagulay. Yan. Tignan natin yung isang area pa na tataniman. Meron pa nga doon sa kabila na tataniman pero hindi pa nalilinisan mga kagulay. Kumbaga ito lang yung panimula, yung kumbaga panimula namin na tataniman mga kagulay. Yan. Yan siya. Mapapansin nyo may nagkupra dito mga kagulay. Yan. Yan, medyo malawak-lawak din to mga kagulay. Meron nga lang mga pangilan-ngilan na no. Pero yung mga nakikita nyo nyog, di na namin tataniman dumanda kasi medyo ano siya mga kagulay. Mga dito lang. Pare ko dito pa lang ay kakakasya na ng hanggang dyan. Kakasya na ng 2,000 mga kagulay. Yan. Tataniman lang talaga. Masig madali ang hose. Yan. Ayun yung nag-ano natin, nag-grass cutter mga kagulay. Yung nag-grass cutter na yan mga kagulay, yan din yung kasamahan ko sa San Franz mga kagulay, sa Bayugan. Yan. Reveal na ang kasamahan ko mga kagulay, i-reveal ko na kung sino. Yan mga kagulay. Kasamahan ko rin yan sa San Franz at saka sa Bayugan. Yan. Nakarating na siya dito mga kagulay, hindi lang Mindanao. Dito na kami ngayon sa Luzon.
Yan mga kagulay. Medyo matagal-tagal nga lang ang pagpapaland prep dito mga kagulay kasi medyo bundok to mga kagulay. Yan, medyo bundok to. Malalaman nyo rin kung saan ano to mga kagulay. Basta sinabi ko na nasa Luzon na kami. Nadulas na tuloy ako mga kagulay, nasa Luzon na kami. Yan, lilinisin lahat yan. Tatanggalin yung mga punong yan, yung ganyan. Tatanggalin yan mga kagulay, pati mga ugat. Ang matitira lang talaga dyan ay ang nyog mga kagulay. Yan siya. Basta ang ipapatanim ko dito mga kagulay, nasa 6,000 na talong mga kagulay. 6,000 talong. Yan. Tapos ang diskarte ko dito mga kagulay dito, pakontra. Pakontra yung plat natin dito mga kagulay. Tapos itong mga ano to, tatabasin din yan para hindi na anuan yung talong mga kagulay. Yan. Pasensya na kayo mga kagulay, hindi na ako ano kasi wala na nga ako dun sa ano, sa dati kong tinataniman. Huwag niyo na lang tanungin mga kagulay. Kumbaga pass na yon mga kagulay. Hindi na dapat, kumbaga hindi ko na dapat dalhin dito mga kagulay yung kung ano yung nangyari sa akin doon mga kagulay. Kumbaga pagpa-Diyos na lang natin kung ano man yung nangyari doon mga kagulay. Kaya siyempre hindi na natin dadalhin dito kasi baka maapektuhan pa dito kung galit lang sa puso yung paiiralin mga kagulay. Yeah, so hanggang dito na lang ako mga kagulay. Sa bago pa lang sa munting channel ko, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. I-click niyo na rin po yung notification bell para updated kayo lagi sa gagawin kong video tungkol dito sa panibago kong pagtataniman mga kagulay. Yun nga, yung tatanim ko dito, sitaw, pipino, ampalaya at saka talong mga kagulay. Malalaman nyo rin ang exact na address ko o kaya yung lugar, kahit yung ano lang, yung probinsya lang o kaya kung saang lugar talaga mga kagulay sa tamang panahon mga kagulay. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po sa ating lahat.